Sabi nila, wala daw kaming ginagawa. Ang nanay, mama, mommy, ina, airpods. Mga ganun tawag, di ba? Wala daw kaming ginagawa sa bahay. Sige, madaling sabihin, pero sa araw-araw, hindi nyo alam kung anong pagod or hirap yung kaya namin tiisin basta ma-provide lang namin o magawa namin yung duty namin sa araw-araw. As a housewife, hindi madaling trabaho. Yan ang pinakamabigat at pinakamaraming trabaho na hindi mo kayang bayaran. Kung babayaran mo yan, kaya mo ba? Lahat kami kaya namin tiisin yan. Hanggang paggising sa maga, bawat bagay sa loob ng bahay, bawat sulok, bawat gilid, ilalim, ibabaw, lahat ng pasikot-sikot. Kaya namin gawa ng paraan, kaya namin linisin, kaya namin i-manage ang oras namin. Ito yung pagkatapos ng trabaho ko sa pagtuturo. Akala mo matatapos na agad, natutulog na lang ako? Hindi. Dito yung maglilinis ako ng salas kasi responsible na owner ako, may mga alaga ako na kailangan ko linisin talaga. Araw-araw yung aking bahay, i-maintain ko ang cleanliness. Dahil ayoko ng porket may alaga ako, amoy hindi na maganda. So, araw-araw ako naglilinis, kada may break time, may punas ako dyan, linis dyan, linis ko yung mga pagkain nila, bigay ko ng tubig. Yun yung time na pag may absent yung student ko, dyan ako maliligo. Yung wala akong inaaksayang oras or maliban na lang kung antok na antok ako at absent yung student ko, that the time na pwede ako matulog. Hindi madali ang maging ina or magulang. Lalo na mga babae, mga nanay. Lahat ng bawat bagay kaya namin i-arrange at i-manage ng kami lang. Kung iuutos ko pa yan, maku, ngalay pa ang bibig ko dyan. So bawat sandali, sinusulit ko yun na malinis ko lahat kasi mas masarap sa pakiramdam yung alam mong natatapos mo yung trabaho mo. Na ikaw lang na hindi ka nangangalay din yung bibig. Although normal na talaga magbunganga ang nanay. Kasi gusto ko maturuan yung mga anak ko na maging independent. Yung hindi mo na kailangan mag-alala na kung nawala ka, paano na sila? At least marunong silang tumayo nila sa sarili nilang mga paa. Diba? So after nyan, after maglinis ng bahay, maglampaso, magwalis, magda-dryer naman ako, maglalaba. Nakapaglaba na ako while ako nagda-dryer, naglilinis ng or nagmamop. Nagda-dryer na ako niyan. Yung mga puti naman. Pero hindi niyo masasabi sa akin sa bawat mga ngiti ko o paghalakha ko kung pagod ako, hindi. Kasi parang everyday routine ko na yan eh. Ang gusto ko lang naman is appreciation. Yung sasabihin kang, ano bang ginagawa mo? So eto yung ginagawa ko. Walang katapusang paglalaba, walang katapusang paglilinis. So yung tipong makaidlip lang ako ng kahit ilang minuto, well appreciated na yun. Yung pagdadating yung partner mo, yung ma-appreciate yun, yung alam niyang wala akong sinasayang na oras, yung dito lang nakalaan yung oras ko. Nagtatrabaho ako, online teacher sa bahay, so namamanage ko talaga yung oras ko. Lahat, ina-adjust ko yung oras ko para lang sa mga gawain ko ito at para sa mga anak ko. Hindi mo makikita lumabas na para lang mag-spend ng mag-aksaya ng oras, tumambay, mag-inom, mag-tong hits, no? Mas gusto ko yung maayos ko yung mga gawain ko na pag natapos ko ngayon, at least bukas, wala na akong gagawin. Baka pwede pa ako makaidlip, ganon. So, hindi naman ako pwede magpabukas na lang na, bukas na lang kasi para makapagpahinga. Hindi. Kasi sabi ko, wala rin namang ibang gagawa. Ako din naman ang gagawa.
Yung tipong mga bagay na ganyan, hindi may magagawa ng basta-basta ng mga lalaki o mga asawa natin kalalakihan. Dahil isang gawa, tigil. Alam mo yun, hindi naman sa <laughs> pag-observe ng mga ganyang kilos. Pero totoo, ang mga babae talaga kami, pag kumilos yan, lahat tatapusin hanggat maaari. Ayoko mag-compare, pero sana appreciation lang, di ba? Hindi biro ang gawain. Pero kahit gano'n ako kabisi, yun ang hindi ko naman pababayaan ang sarili ko. Kaya ko pa rin i-manage, alagaan. Hindi ko kailangan ng partner para alagaan ko ang sarili ko. Kaya kong alagaan ang sarili ko. Hindi ako nag-rely sa partner ko na hihingi para sa personal kong pangangailangan. Hindi. Oo, humingi ako syempre para sa grocery, para sa mga bata, pero yung for my own good. Ano na? Pili ko tayo. Kasi maligaw. Dahil ayoko sa bandang panahon o sa bandang dumating yung point na nakarely lang ako sa kanya. No. Dahil kaya ko yung sarili ko. Simulat sapul, independent na ako. Bata pa lang ako sa murang edad, nagtatrabaho na ako, working student. Ni hindi ko na-spend ang pera ko para sa sarili kong luho na makapag-travel, punta saan. No. So yung ito yung point na mga kababaihan, huwag kayong mag-rely sa asawa niyo na dapat gagawa kayo ng paraan na may sarili kayong kita. Dahil pag dumating yung point na hindi naman masasabi natin na mangyayari na maghiwalay kayo, kawawa kayo. Kaya dapat matuto kayong tumayo sa sarili niyong paa. Pag nagdidesisyon ako, pag alam kong tama, hindi na ako nagko-consult sa kanya kasi simulat sapul naman, kaya ko talaga yung gagawin ko yung paraan ng tipong alam ko naman tama, hindi naman mali, why not? Para saan pa sasabihin ko? Kokontra lang siya. Diba? Alam mo yung hindi kayo magkakasundo dahil magka-opposite kayo.
Yung tipong mas matured pa nga ako mag-isip, yung gano'n. Pag nasasabihan ko siya ng mga ganun tamang gawain, ganyan-ganyan. Pagdating sa kanya, ego ang maiiral. Kaya mas mabuti na lang na yung tipong, ito yung sarili ko, yung oras ko, yung kami lang, <laughs> nagagawa ko yung mga paglilinis, pag-aayos. Pag may gusto akong bilhin para sa bahay, kaya kong bilhin. Ganon. Pero wag to the point na mag-rely ka sa akin na hindi na magbibigay regular, parang hindi na tama. Ganon. Kaya kong gawin ang mga bagay na kahit hindi ako humingi sa'yo. Pero, dapat maging responsible kang partner. Yun lang yun. Yun sa bawat mag-couple na dapat alam niyo yung pangangailangan ng isa na dapat sinusuportahan mo. Hi, sa wakas, malapit nang matapos. And thank you sa panonood. Thank you for sharing.